Mga katropa, nandito ako ngayon sa kwarto ni Jenny kasi mamaya pong madaling araw, ihahatid na po namin siya sa airport kasi mag-abroad na po siya. Hindi ko alam kung malulungkot ako or mapapasana all ako kasi at young age, meron na pong magandang opportunity sa kanya sa abroad. Pakita ko sa inyo, talagang nag-iimpake na siya. Ready ready na umalis. Ayan si Jenny, di ba? Ready ready na siya. Nag-iimpake na po siya. Oy, ganda girl.
Yes.
Bata mo pa, mag-abroad ka na. Kaya mo na ba yung trabaho doon?
Siyempre, ano bang gagawin ko dito? Wala namang opportunity sa akin dito sa Pilipinas, alam mo naman.
Eh, nag-aaral ka. Paano yung pag-aaral mo? Siyempre, maraming magtatanong. Kahit ako, ayoko mag, ano, mag-abroad muna siya kasi two years pa, mag-graduate ka na eh.
Anong two years? One year na lang.
Ah, one year na lang. Saan kasi yung punta mo niyan? Saan ka na magtatrabaho?
Mag, ah, tatrabaho na ako sa Singapore.
Wow, grabe. Umaasenso ka na. Hindi ko alam kung malulungkot ba ako sa kanya, mga katropa, kasi ano yung sayang yung pag-aaral niya eh. Sigurado ko na ba talagang sasama ka sa Singapore?
Oo nga, alis na ako dito. Walang magandang buhay dito sa Pilipinas. Alam mo, mga... Ay, ayoko na sabihin.
Mga crocodile. <laughs>
Mga crocodile pa yung mga...
Actually, ito mga katropa, nagulat rin ako na magsi-Singapore siya. Agad-agad, ang bilis niya magdesisyon na magsi-Singapore siya. Talaga ba? Saan yung pag-aaral mo?
Uy, hindi na ako mag-aaral. Hindi na ako babalik dito sa Pilipinas.
Ba, bakit naman? Paano yung pag pagbablog ko? Wala na akong i-content sa'yo.
<laughs> Isama mo na lang si Jeremiah sa mga vlog mo. Alis na ako dito.
Ganon. So, ayan mga katropa, ano, hindi kami nagjo-joke dito. Mama, anong oras yung flight nyo?
five A M pero aalis na kami dito mga two, ganyan.
Hmm, madaling araw, tulog na tulog pa kami. So, ayun, nakakalungkot na balita, uh, magsi-Singapore na po si Jenny. Pero it's a prank! <laughs>
<laughs>
Oh.
Magta-travel lang naman, mi.
Yan.
Oo.
Grabe. Ang mapera pa to sa akin, mga katropa. Ako, nakapag-Hong Kong lang ako. Pero eto, pangalawang international travel niya na to. Ano yung nauna?
Una, nag-Hong Kong ako noon, tapos nag-Macau din. Ah, after a month, ayan, napagdesisyonan kong mag-Singapore naman. Tapos, pahinga na muna ako, mag-iipon na ako. At hindi na muna ako lalabas ng bansa.
Oh, mag-iipon ka na.
Oo.
Ay, mapapasana all ka na lang talaga, no? Ilang taon ka na?
<laughs> I'm twenty-one.
twenty-one? Fourth year, third year college.
Fourth year!
Fourth year ka na? O, oh, tingnan ko kapatid ko, <laughs> fourth year na pala to. Oh my God, mag-graduate na siya next year. Oh, tapos naka two international travel na siya.
Yes.
Alam niyo po ba, never pa siya nakapag-local flights. Wala pa siyang nilipad dito sa Pinas.
Pilipinas.
Agad nag out of country na.
<laughs> Oo.
Ewan ko ba, ako kasi, di ba, like nakita nyo naman sa TikTok ko, gusto ko talaga maging isang flight attendant. Kasi nga, pangarap ko talaga mag-travel, like, you know, magta-travel into different country, ganyan.
Countries.
Yun talaga yung pangarap ko ever since. So ngayon, hindi ko na siya pangarap <laughs> kasi nakakalis na ako.
Ay, so mapera ka na.
<laughs> Hindi naman. Ano lang, ah, parang YOLO, you only live once. Kasi wala naman akong binubuhay. Like, sarili ko lang naman. So, enjoy life.
<laughs> Afford niya na po kasi mag-travel-travel kasi nakakapag-ipon na rin siya dahil nagbebenta-benta na rin po siya sa Black Up katulad ko. Tinuruan ko siya magbenta-benta. Ayun, meron naman pumapasok sa ano niya na afford niya na mag-international travel.
So, ayun. I'm so grateful kasi before talaga, akala ko makakapag out of country ako kapag may work na talaga, tapos mag-aral. Pero look at me now, guys. Student pa lang, I can afford to travel na.
Sana all, sana all. Alam niyo kung wala akong Junakis ngayon, single ako, kasama nila ako magta-travel. Pero syempre, priority first.
Palakihin.
Kay Baby Maddie muna yung ano ko, yung priority ko siya. Ayun, ayun na.
Malay mo naman pag lumaki si Maddie, naglalakad-lakad na.
Oo naman.
Ngayon kasi, mahirap.
So, ano lang kami nun, uh, enjoy, enjoy life kami nun with Jusawa. Meron na rin pala siyang Facebook page siya para mas ano, updated kayo sa mga future vlogs niya kasi hanggang ngayon hindi pa siya nag-upload. Ah, baka i-upload niya na yung mga ano niya, S G travel niya. Ayan na.
Yes.
Follow niyo siya nandiyan sa comment section. Ah. So, ano masasabi mo?
Bye! Follow, ano sasabihin ko?
<laughs> Huwag sa'yo, bahala dyan. Follow, follow, follow.
<laughs> Follow, guys!
<laughs> Follow, bye-bye!
Bye!